Sabi ko nga kay Jericho, ikakasira ng image mo at malalaos ka dahil kay Jay. Management na mismo ang biti, nagbitiw ng salita. Noon pa man alam nila ang ugali. Kaya pala hindi basta-basta mabigyan ng proyekto. May taglay na ugali. Marami rin ang nakapansin, wala nang halos proyekto si Jay. Nilangaw na nga sa Kapamilya Network. Akala nito mauungusan sa trabaho si Kim Chiu. Hindi alam buong pamilya, Pamilya Network, Kapamilya Network, mahal na mahal ang isang chinita girl. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, marami nagsasabi na unfair daw ang network sa ibang artista. Palaging napapaboran si Kimmy. Umay na sa pa-love team daw nila ni Paulo Avelino. Pero mga haters lang naman ang nagpapakalat nito. Napakaraming napapawaw sa saya kapag KimPau ang bumibida. Mga kababayan natin abroad, panay ang paghintay nila sa ganap. Ang mga boss naman, kung saan sila pumapaldo, doon sila mag-i-invest. Business is business. Alangan naman, panay bigyan ng project si Jay, tapos wala din naman mataas na ratings. Support na lang kung sino ang umaangat. Ang mahalaga, maganda ang quality at palaging number one na tinatangkilik ng network kahit walang prangkisa. Bukod dito, number one din na nabibigyan ng award taon-taon. Kaya sino ba naman ang hindi magbibigay ng proyekto sa ganitong kagaling na artista? Kim Chiu at Paulo Avelino. Ilan lang yan sa mga ibinahaging komento. Anong sa inyo rito sa mainit-init na update patungkol sa KimPau, kay Jericho Rosales at Janine?